Ayan, mga kabarangay, magluluto tayo ng masarap na recipe, ang hito pasarapin, mga idol. Ayan. Ayan, meron nga pala tayong anim na pirasong buhay na buhay na hito. Siyempre, ang gawin natin, pasayahin muna natin siya bago natin lutuin. Ayan. Kita naman, mga idol, buhay na buhay at lalo silang nagsisigla nung nilagyan po natin ng asin. Medyo masaya. Ayan, at direkta na po, nilinis na natin ng maayos. Ayan, naglagay tayo ng suka, pampawala ng dulas. Patis, mga kabarangay, pampalasa. At syempre, paminta, hindi mawawala. At ang ating konting iodized salt, ayan, halo-haluin lang natin bilang timplada. At syempre, bago natin timplahan, kailangan malinis na malinis na ang ating hito. Ayan, para pag tinimplahan natin, direkta na po siya sa prituhan, sa lutuan, ayan. At naglagay rin tayo rito ng konting bitsin, ayan. Ayan, mga kabarangay, shout out sa aking mga bagong followers. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol, mga kabarangay, sa pag-follow nyo sa ating page, Ang Kusinero ng Barangay. Ayan, at asahan nyo, lalo pa natin pag-igihin ang ating pagluluto. Masasarap na kaya ng ating budget. Ayan. So ayan nga, medyo crispy na po ang ating hito. Ayan, iluto lang natin ang ating anim na pirasong hito. Ganito lang po ang diskarte natin sa masarap na recipe ng hito na ito. Unang-una, nag-prepare muna tayo ng kawali, syempre, ayan, at naglagay tayo ng mantika. At sinunod na natin paglagay ang ating bawang. Ayan, gisa lang natin na maigi, medyo i-brownish lang natin ng konti para talagang manuot ang kanyang bango bago natin ilagay ang kanyang partner na luya. Ayan. Ayan, halu-haluin lang natin at syempre bago natin ilagay ang ating sibuyas. Siyempre, yung ating sili sigang at ang ating siling labuyo na pinagsama. Siguro mga apat na pirasong sili sigang, hinati lang natin sa gitna, nilagay na rin natin, ginisa na rin natin, at sinama na rin natin paggisa. Siyempre, pampalasa, isang pirasong beef, ay isang pirasong chicken cubes, mga idol. Siyempre, pampalasa yan. At naglagay na rin tayo rito ng halagang 15 pesos na curry powder. Ayan na nga, pagkatapos nga natin igisa-gisa ang curry powder, nilagay na po natin ang ating purong gata. Halagang 50 pesos, ayan, at meron pa konting curry powder, dinagdagan natin ng konti. At pampalasa, patis, paminta, ayan. Ayan, naglagay rin tayo rito ng konting suka, siyempre para hindi basta kaagad nasisira ang ating hito curry. Itong recipe na ito, mga idol, ay request lang po ng ating kumpare dahil unang nagluto tayo rito ay natikman niya at ang sabi naman niya ay masarap daw. Kaya nagpaluto siya ulit. Ayan, nag-additional tayo rito ng konting white sugar, mga kalahating kutsara. At siyempre para lumabot pa ng konti, naglagay rin tayo ng konting cornstarch. Saka natin tinalbog ang ating crispy hito. Ayan, sa totoo, mga idol, napakasarap ng recipe na ito pagdating sa hito curry style, mga idol.
Ayan, masarap, mabango, wala talagang kalansa-lansa ang recipe na ito. Ayan, at additional pa tayo rito ng konting mix or spring onion. Ayan, at ganyan lang kasimple, kadali magluto ng hito na may curry powder, mga idol. Ayan, syempre with gata. Ayan. Ito raw po ay pulutan. Itong recipe na ito talaga namang napakasarap pulutan, hindi lang pulutan, ulam, pwedeng pagtinda sa ating mga kantin, karinderya ang recipe na ito. Kaya kung napanood nyo ang video na ito, mga idol, pakishare na rin po at paki-comment nang malaman po natin kung saan-saan nakakarating ang ating page, ang ating video ng Kusinero ng Barangay. Ayan. At sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong, order na, mga kabarangay. At syempre yung ating suka rapsa, order na rin po. Mamaya ilagay po natin ang link sa comment section ng Shopee at Lazada nang sa gayoy kayo po ay pwede nang umorder. Ayan, salamat.